So yun po, no? Hello sa inyo mga friend. Kumusta po? Ah, may na-discover lang akong, ewan ko, hidden talent o ano ba to? Kaya kong pagalawin yung tenga ko pati yung anit. Ito. Nakikita niyo po ba? Nakikita niyo? Ayan, napapagalaw ko pati yung anit ko napapagalaw ko. Ewan ko, hindi ko alam kung paano nangyayari to pero napapagalaw ko nga. O, di ba? So, kumusta naman po kayo? Kumusta mga buhay-buhay natin? Ito, ako, kung ako pikakamustahin nyo, busy pa rin dito sa trabaho, syempre. Bilang biyahero. Naghihintay lang pala tayo ngayong mga oras na to. Naghihintay tayo ng biyahe. Kaninang madaling araw, dumating tayo alas tres. Tapos, tulog muna. Pahinga dito sa garahe. Mayang gabi, sibat kami ng Manila. Biyahe na naman. So, ayun. Maliligo muna pala tayo kasi gumawa tayo ng ating parkingan ng motor dito eh. Inayos namin yung parkingan ng motor. Uh, tsaka ko lang ipapakita pag uh, gawang-gawa na. <laughs> So yun, uh, ligo muna tayo. Diyan lang muna kayo guys. Bye bye. Kakasabi ko palang bagong gawa ito sa parkingan ng motor namin. Itong aso na to, tingnan nyo guys. Hee, pinagtatapakan. <laughs> Nilagyan niya ng markings. Ah, dito kasi namin ipapark yung motor namin pero hindi pa gawa. Ito, may konting sisimentohin pa dito. Grabe nga aso to. Pero gagawin pa ulit. Ay, ewan ko lang kung mag papantay to. Ay, lalo yatang pumangit. <laughs> Pinaghigaan pa niya dito guys. Oh. Pre! Pre! Pinaghigaan ng aso! Ay, nako.
Wala na. <laughs> Siguro ganito na lang yun. Sabagay, konting tapak lang ng aso. Maliligo na sana ako eh. So, yun na. Sige, ligo na tayo. Gagayak na tayo para makapagbiyahe ngayon. Bye-bye! So ito guys, kakatapos ko lang maligo. Uh, biyahe na kami. Dalawang truck pala kami mga biyahe ngayon. Ayan yung driver ko. Si Babang Joel. Wap! Alright!
Hello, hello, biyahe-biyahe na.
<laughs> So yun, ah... Uh, yun, na-share ko na rin yung ano ko. Ayaw nga pag ayun pala si Mister Ablaw. Ayun sila oh. Ayun, yung kasama namin. Yan yung unit ni Mister Ablaw pala. So guys, hanggang dito na lang. See you on the next one. Bye-bye, mga friend. Bye-bye.